So, magandang one fifteen ng tanghali, no? Magandang hapon na sa inyo lahat. Meron tayong Smash, as usual. May mini driving light. Naka-L E D headlight na rin, mga sir. Osram. Okay, si paring Osram nakakabit. Yan. So, dinala sa atin kanina umaga. Sad to say, alas otso ko nagising. Sila dumating ng alas siyete. Sorry po. Pasensya na po sa pag-aantay. After natin ma-full wave, no? Yan, ganyan katagal gumawa sa San Pedro Fullwaver. Naginawa ko ito ng alas otso. Natapos tayo ngayon, alauna kinse. Bago battery, mamaya papaliwanag kung bakit. On natin, no? Hmm, pag on, susi, voltmeter, twelve point nine, bago battery, bagong full wave. Start po natin mga sir, abangan ng voltage drop. Yan, eleven volts, ano? So, maandar na yung motor ni sir. Idle po tayo mga sir, no? Yan. thirteen point three, yan, thirteen point four. Idle po mga sir, idle. Hindi ko hawak. Ngayon, wala pong load. I-revolution po natin. Titingnan po natin kung aabot po siya ng fifteen volts, sixteen volts, seventeen volts. Okay, kita niyo naman, galit na galit. Hanggang fourteen point two lang mga sir, no? Yan, yan yung full wave ni San Pedro Fullwaver. Wala pong overcharging. Buksan natin ang headlight, fog light, kasamang headlight. Kasama po yung taillight mga sir, no? Sira yung isa pa, ha? Isa pa, sira yung switch, wala tayo nun. Mahal po kasi yung original, no? Pero yung sa kamay naman, nagana yung sa kamay ni sir, no? Yan, mapapansin nyo, lumiliwanag. Pag sa akin ngayon nagka-full wave, kasama na po ito, pinapalitan ko po ito ng L E D taillight, kasama na po yan sa babayaran nyo. Okay? Bukas ang headlight, no? Naka high beam, low beam, high beam, low beam, high beam. Okay po, naka high beam. thirteen sarado sa ating idle, ha? Idle. Ibig sabihin, minor, buksan din mini driving lights. Dilaw. Sa high beam, puti. Oh, M D L, binuksan natin. Oh, meron po tayong twelve point five. Idle po mga sir, ha? Pag sinabi pong idle, wala pong napiga ng silinyador, no? Ayan po. Yung daliri ko nagpunta yun. Okay po. Ngayon, i-interview natin yung may-ari habang naka-idle yung motor, nakabukas yung headlight at saka kanyang mini driving light. Sir, dito po kay sir. Konting salita lang sir, no? Hindi ko na kayo po perse kasi mouse po yung may-ari, paus. Sir, ah, ako na magsasalita, no?
Nung dumating po kayo, binasahan ko po ng kuryente yung baterya nyo, sir, no?
Okay.
Ilan po ang charging niya, sir?
Mga ano lang, fifteen to seventeen volts.
Volts. Yan. Customer ang nagsabi, no? Tapos, siyempre, hindi naman normal sa akin yun para sa isang stock na regulator. So, alam ginawa ko, hinubad ko yung muka, yung top cover, andyan ang regulator sa tagiliran. Ipinakita ko sa may-ari, sir, ano po nakita nating regulator? Original po ba?
Ayos, original.
Hindi, yung nakakabit sa motor nyo.
Yung regulator.
Yung inalis ko, sir.
Ay, local yun.
Local. So, yung sa akin no, kasi full wave regulator yun, talagang ginagawa natin, Lihua.
Yung kinabit nyo, yun, okay.
Trusted brand na po natin yan. So, ito pong motor no, sabi ko nga sa mga vlog ko, iba-ibang motor, iba-ibang kwento. Ito siguro may kaparehang kwento. Sir, tama po ba? Ito po ay repo?
Okay, repo to.
Repo nung makuha nyo.
Hmm, repo.
So, maaaring yung unang may-ari, sinalbahe yung motor o nakinig sa, sa group, no? Sa Facebook, sa Facebook group na paltan mo ng regulator, titino yung motor mo, magkakarga.
Um,
Ito nangyari, seventeen volts, sira po yung baterya.
Sira.
Ayan. Kasi nga ho, nakakatikim ng sobra-sobrang voltahe, no?
Oh.
Sa mga kagroup ko po sa Facebook, no, huwag ko kayong basta-basta maniwala na bibili kayo ng ganitong pangalan ng regulator, titino yung motor nyo. Malay ho yun. Wala pa ho akong napatunayan. No, sa tanang buhay ko na nagpo-full wave, wala ho akong napatunayan na regulator na tumino ang motor maliban ho sa full wave regulator. Okay po. Sir, may masasabi po ba kayo sa trabaho ni, Sa- ni San Pedro Fullwaver, sir?
Quality, ayos. The best.
Yan. Ah, baka po, sir, may nais po kayong i-shoutout.
Uh, wala naman, wala naman.
Okay po. Salamat nga pala kay Sir R D, no? Siya po yung katrabaho ni Sir. Siya po yung nag-recommenda sa atin kay San Pedro Fullwaver. Sir R D, maraming maraming salamat po. Peace po, no? Thank you, thank you po. Okay. Papaalam tayo, no? So, nakababad na siya. Bukas ang headlight. Bukas ang M D L. Ayun, no? Konti lang nawala. twelve point four. Ayun, babalik pa. Okay po. Ala po tayo lobad, mga sir, no? twelve point five. Papaalam na ako. Sa lahat na sumusuporta kayo sa San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat sa inyo. Linggo ho ngayon, kahit papaano nakakadali tayo ng isa. No? Libre o tanong, libre ano, kung ano, kung tatanong niyo sa akin, basta wag lang pera, no? Wala tayong yan eh. <laughs> God bless po lahat. Ride safe po sa inyo lahat. Thank you po. Another one.